Hello mga ka-aesthetic! Ako'y nagbabalik para kayo ay guluhin.
In.
Hindi nga kami nakalabas ng munisipyo ng Apalit, Pampanga dahil nga dinumog kami ng mga tao.
O.
First time ko din pala nakasama si Kuya Prince Dagdag at ang kanyang napakagandang ate.
At.
For today's video mga ka-aesthetic, excited nga ako dahil nga mamimit ko na ang isa sa mga idol natin, si Chawot, si Kuya Prince Dagdag.
O.
Bago nga ako nagpunta sa munisipyo ng Apalit, Pampanga, congrats ko muna ang aking mga kaibigan dahil nga L P T na nga sila.
Dan.
Diyos ko, may pagganon pa. Happy New Year! At yung masaya pa doon, isa sa mga kaibigan namin ay may kotse na.
Er.
Tawang-tawa nga kami dyan dahil pwede na nga namin sabihin stop the car, ganun. Hindi na nga ako nakapag-video na papunta doon sa munisipyo ng Apalit, Pampanga. Pero heto na nga mga ka-aesthetic, nadatnan ko na dito si Kuya Prince Dagdag.
Ga.
Diyos ko, talaga nakaka-starstruck din siya sa totoo lang.
Dag.
Isa din kasi yan sa mga sikat na Kapampangan vlogger. Kapag talaga nakakita ka ng sikat na vlogger, mapapatulala ka din talaga, no?
Kapag.
Hindi lang pala si Chawot ang makakasama natin mga ka-aesthetic.
Hindi. Maka.
Makakasama ko din pala si Nay Budang at si Kuya Buboy Kabulakboy. Diyos ko, dito pa lang sa loob, ang dami na nagpapapicture.
Boy.
Kaya napakaswerte ko din talaga at nandito ako sa loob ng munisipyo.
Kaya.
At nahawakan ko pa siya.
At.
Diyos ko, maka-idol-idol talaga pag makanya na. Tingnan mo naman yung mga tao dito, mga ka-aesthetic.
Tigna.
Ikaw ba naman eh, may dayuhan nung akin may personal kaldag-kaldag, diba? Alam ko talaga yung iba dyan kaya dumayo sila ay inaabangan nila ang pagkaldag ni Kuya Prince.
Ba.
<laughs> Tawang-tawa nga ako sa sarili ko nung pag-uwi ko dahil nga hindi ako nakapag-video ng matino. Kasi sa totoo lang mga ka-aesthetic, yung mga nakasama ko tonight ay mga idol ko yan.
Kasi. Kin.
Nilabit ko na nga si Kuya Prince, Diyos ko talaga nga eh, hindi pwedeng hindi siya maghaya ako.
Sana talaga ba yan? May kapirya pa oh, guys. Oh.
Hindi talaga naging boring ang pagbisita namin dito sa Apalit, Pampanga dahil nga nandito si Nay Budang at si Kuya Buboy Kabalak. Talagang kahit sabihin niyo mga ka-aesthetic na nakakasama ko sila ay fan na fan pa rin talaga nila ako.
Boy.
Bago kasi ako maging vlogger, pinapanood ko na talaga yung mga yan.
Ko.
Hindi pa nga kami nakontento mga ka-aesthetic, pumasok na talaga kami dito sa room niya.
Hindi.
At syempre nakasama din natin ang napakagandang ate ni Kuya Prince. Diyos ko, sabi ko sa'yo-sa'yo ko kasi napag-hi mga ka-aesthetic ko siya. Sa mga oras nga na to mga ka-aesthetic, nagpalaro muna nga si Kuya Buboy Kabulakboy at si Nay Budang. Kaya mataknening nga ako, make water water yeah. Wait, make me sweat, make me water. At syempre hindi rin papatalo ang mga kasama niya. Kung pwede lang talaga ako sumali dyan, sumali na ako, sayang yung pa-premyo.
Kung no.
Napakasaya nga ng mga tao dito sa Apalit.
Nag
Nagmistulan nga ang Christmas party dito sa Apalit, Pampanga. Tignan nyo naman kung gaano karami yung mga tao.
ga.
Diyos ko. At syempre, isa din sa pinagkaguluhan si Kuya Buboy Kabulakboy at si Nay Budang.
Po.
Sa mga oras nga na yan ay paakyat na nga kami sa munisipyo.
Ang.
At heto nga mga ka-aesthetic, sobrang dami nagbigay nga ng food.
Yo. Tumingin.
Tumingin nga ako sa labas mga ka-aesthetic Nagulat ako bakit kumonti yung mga tao.
O.
Mamaya malalaman nyo yung sagot at magugulat talaga kayo kung bakit nga walang tao. Bago nga umalis si Kuya Prince at ang kanyang ate, nakipagbanding muna ako sa kanila.
Diyan.
Hindi hindi ko talaga makakalimutan yung sinabi sa akin na sa susunod daw sisikat din daw talaga ako.
Ila. Kin.
Sa totoo lang, ang sarap marinig yon, lalo na sa mga sikat na nakakasama.
Ko.
Akalain mo isang sikat na nagsabi sa akin noon, sino ba naman hindi may inspired?
Mamo. Hindi.
Hindi nga siya makaalis-alis dahil nga ang dami pa rin nagpapapicture sa kanya. Ito din yung taong sobrang down to earth mga ka-aesthetic.
Ito.
Hindi mo talaga mararamdaman sa kanya na marami talaga siyang followers.
Hindi.
At syempre, ito din ng aking mga nakasama, si Nay Budang. Sobrang down to earth din nga ng aking mga nanay na to.
Sobrang.
At si Kuya Buboy Kabulakboy na aking idol talaga noon pa man. Tignan mo naman, natapos na ako sabla-sabla pero si Kuya Prince nagpapapicture pa din.
Tignan.
Diyos ko, kahit ako talaga makikipagsiksikan ako, makapagpapicture lang ako sa kanya.
Din.
Kaya pala nabawasan yung mga tao sa harapan mga ka-aesthetic, ay nagpunta sila dito sa likuran.
Kaya.
Diyos ko, talaga nagkagulo sila dito at hindi kami makalabas.
Ran.
Sabi ko nga sa kanila, ako lang yung lalabas, ba't kayo ganyan?
Sabi yung end.
Ending tuloy, kahit hindi ako sikat, hindi rin ako nakalabas. Pero ganun pa man, ganyan talaga mapagmahal ang mga tao dito sa Apalit, Pampanga. Hindi ka talaga makakalabas.
Ga.
Yun lang mga ka-aesthetic, love you. Mwah!